So, nandito tayo ngayon sa Newark International Airport. And we're going to Florida. Alam niyo na, gagawin natin sa Florida. Seryoso to. <laughs> Ayan ang ating bag. Uh, Philippine bag. Yan, bayong. Yan, ganda-ganda, di ba? Bayong po yan. Kano bili ko noon dati dito? Parang five hundred fifty pesos. Yan, ganda-ganda. Dito na po tayo sa Jacksonville, Florida. Um, we'll be here for a few days. Kaya, watch out kung ano ang pwede kong i-share sa inyo from here. So, nakarating na po tayo dito sa Florida, ay, Jacksonville, Florida. Uh, nandito na kami sa hotel. Nandito kami sa Holidays Inn. At um, medyo malayo-layo sa center. So, uh, what do you call this? Mamaya, later on, we're gonna go to the center of Jacksonville and to have dinner. So, makikita natin kung paano naman ang ano na to. Ang, uh, ano to? City. Is it city? Ng Florida. <clears throat> Okay. Nagugutom na ako pero hintayin na natin ang dinner time kasi it's like past four o'clock. It's too late to eat lunch and it's too early to eat dinner. Kaya pumunta muna ako sa lobby ng hotel at gumawa ng aking chocochino. A combination of chocolate and tea. Yon ang ating iinumin for now. Okay na yon, sugar-free naman. And then, I'll show you later the, ano, kung anong itsura ng Jacksonville, Florida. The good thing about here is, hindi sigurado ako maa-allergy dito. Kasi wala silang, uh, hindi, wala silang springtime. So, walang mga tumutubong mga dahon-dahon, mga bulaklak, walang mga pollens, kumbaga. Um, okay naman so far, hindi nangangati ang aking mga mata. So, that's a good thing about living here. Tapos talagang wala silang winter. So, maganda rin dito to mag-garden.
Pero, what you call this? Uh, I'll be back. So, meron sila dito sa Florida na wala sa atin sa New Jersey. Ang squash appetizer.
You mean, you mean to say,
Ayan o, squash daw ito.
what do you call that restaurant?
So, titikman natin ito kung masarap.
Yeah, it's um, that's how you call it, hot pot.
Ayan yung sauce niya. Tikman natin na kung masarap.
Hot pot.
Masarap yung squash. Alright, it's good.
Oh, you want to go there instead?
So, itry din natin itong gawin sa Jersey.
Hot pot.
You know, pwede pala to. Pwede pala. Alright, we'll try this. So, itong specialty nila kasi dito sa South. Baby back ribs. Especially sa restaurant na to.
There you are. Thank you.
Try natin ito.
They have ketchup.
Tapos may kasama check.
Um, they can you give me the ketchup?
Mashed potato.
Thank you.
Tapos, uh, beans. Ito ang isang order. Ang dami. Parang uh, twenty dollars. Try natin kung masarap. So, nandito tayo ngayon sa Jacksonville. Ah, tignan nyo yung kahoy na yan, oh. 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 May mga nakabitin-bitin na yan, oh. So, punta tayo. Gusto ko dito kasi meron siyang garden museum. So, alam niyo naman, ang plantita ako. So, we're gonna see. At hindi ko pa alam kung pwede ang camera. Grabe naman tong kahoy na to. Ganda-ganda dito. Pero nakakamangha itong kahoy na to. Laki-laki. Tapos, oh yan oh. Tapos, yung mga branches niya, bumaba sa lupa. Dito tayo sa likod ng Cummer Museum. Ang para may-ari ng Cummer Museum is the Cummer's family. But, kaya pala tinatawag to na Cummer's Oak. Cummer Oak, yung oak tree na yon. Yan. Tapos nandito itong dagat. Yan. Bird Island Park. Tignan natin kung anong meron dito. We're still here in Jacksonville, Florida. We came to, oh, this is boardwalk. Look at that. Bird Island Park daw. So, ano meron dito? Yan lang. Gumawa sila ng boardwalk.
Sabi may alligator, laki oh.
Saan?
Right there.
Saan ang alligator?
Yan eh.
Wala akong makita.
Yan, naka-float.
Turtle!
<laughs> Pag kung may alligator, itinapon na kita sana at pinakana kita sa
Dito. Well, insure me first, diba? Gonna, gonna use with me killing me if you don't insure me first.
No, no, then, then I will sue this place for billions of dollars. You, you
Rookery Pavilion. We have a forest in Cherry Hill, but my, my husband doesn't wanna go to the forest in New Jersey. But Jacksonville, he wants to go to the forest in Jacksonville. I think these are tea. These are tea. Maganda to na para sa mga bata. At saka magandang place for muni-muni. Siguro may mga itlog yung mga birdhouses na yun, ano? Oh, maraming mga marshes dito, oh. Siguro may mga alligator dyan. Crocodile. Oh, sinabi pala na meron palang restaurant dito na meron silang alligator menu. Kakatakot lang doon. What if that alligator ate a person and then you're gonna eat that alligator? So it means to say you also eat the person that the alligator has eaten. Shhh. Sa init dito eh, kulang na lang duhat eh. Pwede silang magtanim dito ng mga coconut. Ano? Ba't sila hindi nagtatanim ng coconuts? Like, you know, the flat, the small ones that don't go through, that don't grow tall.
Hindi sila pwede. Kala ko ito.
No, that's liability.
Hindi pwede.
They're gonna get sued.
Yeah. That's right.
<laughs>
Pag may napatakan dito eh, you know, this place. Kasi dito may masasaktan na people in public.
Yeah. <coughs>
Wow. They have this in the Philippines. What do you call this again?
I don't know. That smells good.
Ah, puno ng, yes.
Look at the flower.
Ginagamit siya, ginagamit siya alayan pag may alay. Ano nga bang ano ito? Puno ng ano nga ba ito?
I don't know.
Forgot. Meron kami sa Pilipinas yan. Bumubulaklak na mga ganun. Ginagamit sa alayan.
I don't know what you call yacht.
May anong alay.
You guys still have a dog? Yeah. What you want, like small one?
No, no. Um, Labrador.
Labrador?
Labrador.
Oh, yeah, small, but tiny one.
Uh, it's like a mix, Rottweiler and Labrador.
Oh, really? How old?
Uh, yeah.
The mom? I just in uh, killing cat.
Andito tayo sa Jacksonville Beach. Oh, white sand din pala sila. O yan, oh, ganda. Kaya lang, ah, pag magwo-walk ka daw, magbayad ka ng two dollars.
Take the water here? Yeah.
Ang ganda! It's nice to go. Tapos, pumasok tayo dito sa pier, may entrance fee. Pag dito ka sa, lalakad ka dito sa pier na to, may two dollars. Pero pag didiretso ka dyan sa beach dyan, walang bayad ng entrance fee. Ito lang may entrance fee. Siguro for maintenance, yung mga naglilinis. Ganyan, maganda. So, I think this is the Atlantic Ocean. So, we are now in Jacksonville Beach, Florida. Yan, sarap ng hangin. Wow! Yeah, pag pagod maglakad, pwedeng umupo. Ang ganda. Pero syempre, tingnan nyo yung tubig. Ah, hindi kaya sa Hawaii na talagang blue clean ang tubig talaga. Dito malayo-layo pa yun. Yan. Kaya dito pwede rin umupo. And we go all the way over there. Kaya lang, we have to sit down for a few minutes. Kasi my legs are kinda like starting to get tired. Ah, medyo nanghihina ng aking legs. Hindi ko pa naman nadala ang aking tungkod. Yung ano na lang. Yung braso na lang ng asawa kong tungkod ko. Kasi it's a shame naman na hindi puntahan yan. No? Tignan niyo na. All the way na papunta pa sa hindi ko alam kung gaano kalayo pa sa dagat. Itong diretsong ginawa nila na boardwalk na to. Straight to the sea. Kaya ganda. Dati natin ang mga boardwalk dito, pag ano, nandyan lang sa tabi. Patabi, pag ganon. Pero dito, papunta sa beach. Kaya maganda. Kaya I really want to see that. Until where. Kaya, let's go guys. Anyway, meron naman akong paghahawakan na yun, mga balustrade na yan. Yan ako hawak para hindi ako mahirapan. So, uh, I'll go all the way to the middle and, and see how it is.
So maraming nag-fishing dito. Kahit tingnan kung gaano na tayo kalayo sa sa beach. Ayan, oh. Daming nag, uh, daming nag-fishing. Oh, layo pa. Wow. Is there like one mile all the way over there? From the shore? Looks it. Right? Look how far still. Hello. Any luck? Not yet? It will be. Yeah. Oh, ayan oh, may Greek. May faucet sila para paglinisan nila ng kanilang ano, huli. Ay, isda, dami-dami talaga nag-fishing. Yeah, you don't need a boat because the government has provided a fishing area. Ang haba. Wow. Layo na natin, no? Oh, that's the end. Almost at the end. Seryoso mga nag-fishing dito. Ah, talaga naman, oh. Meron talagang hugasan ng isda. Ayan, oh. Hmm. Ayun ang end. Yan, ito na yung end. Pero ang ano, ang haba. Parang may one mile. All the way. Hanggang dito. Oh. Galing. Ayan, hindi mo na kinakailangan mag-boat mula doon hanggang dito. Basta may yung pang fishing rod. Amazing.
Na dito hanggang doon. Siyan layo natin. From here. All the way back there. Basta wag lang lumindol. I think nag-crack up siya. Or tinatago niya doon ng kanyang ano, huli. Oh, you caught!
Bait.
Oh, this big.
Bait.
Oh, that's delicious. Nice for frying. Nakahuli siya ng parang ano, oh. Parang malalaking galunggong. Siguro may one mile ito, be, no? From there to there, no? Yeah. Half the job.
Yeah. What?
No. Eat. We just ate.
Ano kinain natin?
Breakfast. At ten. We ate at ten.
Uh, it's almost two o'clock. It's two o'clock. So, hindi tayo mag-lunch.
Gutom na ang asawa ko.
Mag-dinner na lang tayo.
Sabi mo, gutom ka na eh.